Kami ay si Bambi at si
Roland Amago at ang comics namin ay Dubidu Asks!
Ako po si Renren Galeno. Ang comics ko po ay ang Sa Wala at Full of Grace.
Ako si Chris, aka Yakal Street Moving Company. Ang comics ko ay Kalimutan Mo Na Lang ang Lahat.
Ako si Arlie Pagaduan at ang comics ko ay Cat Cafeteria.
Ako si Makoy.
At ako naman si Sai.
At ang comics namin ay Aswang High.
Ako si Sean Manaloto. Ang comics ko ay God Heart, The Sanguine Storm.
Ako si J. Philip Ignacio, author ng Alandal.
Ako si Gigi Chan. Ang comics ko ay pinamagatang Somewhere in My Past.
Ako si GN Santiago at ang comics ko ay ang Cyber Goddess Rayforce.
Ako si M.A. Del Rosario. Ang comics ko ay Gods of Manila.
Ako si RH Kilantang. Ang comics ko ay Ang Mga Alitaptap ng Pulang Buhangin.
Ako si Lucas Lacorte at ang comics ko ay Watchdog of Manila.
6 years.
10 years.
2 years.
15 years.
3 years.
1 year.
5 years.
5 years.
11 years.
15 years.
3 years.
2 years.
24 years!